Takot na takot sa init si Inday. Baka kasi masunog ako, charot. Pumunta kasi ako dito sa botika sa amin. Naubos na kasi ang vitamin C ng bunso ko kaya ibinili ko na lang ulit. Maganda kasi to para lumakas ang resistensya niya. Dumaan na din ako sa hardware dahil napundi naman ang ilaw sa kwarto ng dalaga ko. Buti nga meron ng hardware na malapit dito sa amin, hindi na namin kailangan pumunta ng highway. At ayan, okay na nga ang napili kong bombilya. Medyo mahal nga lang kumpara sa RCS, pero at least hindi ka na mamamasahe. Salamat po, Tata Tony Ligaya. Pa-follow naman dyan. Charot. Nagmamadali na din akong umuwi kasi yung dalaga ko nadidiliman sa kwarto niya. Araw na araw ba naman natatakot sa momo? Ito lang ang mahirap kapag walang kasamang lalaki sa bahay. Ako na din ang kailangan magkabit. First attempt, hindi ko maabot. Hindi kasi ako nagpapalaman ng margarine. Ayan, di tuloy ako tumangkad. Second attempt, nagdagdag na ako ng upuan. Pero ang problema, malambot yung kama. Ayaw mapatag ng upuan. Kaya eto, hirap na hirap ako sumampa. Kaya mo yan, Inday. Lakasan mo lang ang loob mo. Pinagtatawanan na ako ng dalaga ko. Pati bunso ko na nagbibideo, nagsasabi ng go, go. O, di ba, nakuha sa cheers? Pero wag ka, nanginginig ang tuhod ko dyan. Kaso, ang problema, hindi ko pa din pala mahahawakan yung lalagyan ng bombilya. Kaya ang ending, hindi ko pa din nalagay ang bombilya sa kwarto ng dalaga ko. Kaya ito, hinintay ko na lang ang panganay ko na umuwi para siya na ang maglagay. Ito lang talaga mahirap sa single mom. Kasi kahit na panlalaking gawain, ikaw na rin ang gagawa. Buti nga kahit nakabukod ng panganay ko, nandito lang din sila sa compound. Okay na guys, bye!